Bloated yung bottle! Baka hindi na safe inumin. Na-mention ko nga sa previous video ko na hindi na namin ibebenta itong binalik na bottle kasi nga bloated daw yung ilalim ito. So gagawin natin, bubuksan natin ito at sa akin na itong probiotic. <laughs> So una natin gagawin, ito, ibabalik natin sa normal, yan. Naipit lang talaga ito. Ayan, oh. Second, bubuksan natin, unboxing tayo para makita nyo din itsura nung probiotic capsules. Yan, sealed pa siya. Buksan natin. So, meron akong probiotics na iinumin ngayong araw. So, sealed na sealed pa siya. So, kukuha tayo ng isa at papakita ko sa inyo yung actual capsule. Okay? So, iinumin ko to ngayong araw. <laughs> Yan. Yan. Yung itsura niya. So, hindi ko na to ibabalik sa bote. Iinumin ko na lang ito. So, kung makareceive kayo ng bloated na bottle, tulad ng nangyari sa isa naming customer, just send us a message lang.